Ngayong panahon po ng tag-ulan, mainam po na magbigay tayo ng proteksyon sa ating mga alagang manok. Sa panahon po kasi ng tag-ulan, dyan po kumakalat yung mga sakit. Ano-ano ba yung mga sakit na makukuha natin during tag-ulan? Siyempre, nandyan yung pisik, halak, sipon, salmonella, colite, E. coli at iba pang sakit na dala ng mga bakterya lalo na pag umuulan. So pag ganitong umuulan, mahina po yung immune system ng ating mga manok at nagkakaroon sila ng stress. Pero bago yan magkaroon sila, kailangan na nating agapan. Ano-ano ba yung pwede nating igamot sa kanila, sa ating mga alaga ngayong tag-ulan? Meron po ako ditong mga gamot na pwedeng-pwede nating ibigay sa kanila. Ito po yung oral drops at effective po ito during po sa mga tag-ulan kagaya nito sa panahon natin ngayon. Ito nga po pala yung mga gamot na pwedeng-pwede nating ibigay. Ayan, meron po tayong doxycycline, amoxicillin, at erythrocycline. Ito po na mga gamot po ito po yung mabisang panglaban sa sakit, sipon, pisik, halak, salmonella, at malalang sakit. Kaya bago pa tumama yung mga sakit sa ating mga alagang manok, kailangan na nating mag-prevention. Tulad nga sa kasabihan, prevention is better than cure.